Tumataas ang bilang ng mga sanggol na inaabandona sa ilang ospital. Bukod sa kahirapan, may ibang rason pa raw kung bakit nagagawang iwan ng ilang magulang ang sarili nilang supling. Balitang hatid ni Sherrie Ann Torres.
Musika sa pandinig ng magulang ang unang iyak ng kanilang sanggol. Laging protektado at karga ng magulang ang kanyang anak. Pero hindi lahat ng sanggol ganun kaswerte. May ilan inaabandona ng mismo nilang ina. Ang bagong silang na batang lalaking ito, dalawang linggong hinintay ang inang bumalik sa East Avenue Medical Center. Huli raw nakita ang kanyang ama na umiiyak at panay ang halik sa kargang anak. Senyales pala ng pagpapaalam, sabi ng hospital staff. Ang ina ng bata bigla ring naglaho. Ang tatlong buwang batang lalaking ito itinakbo sa ospital ng kanyang ina dahil hirap huminga. Pero bigla raw itong nawala nang umayos na ang lagay ng bata. Ang dalawang bata inaalagaan na ngayon ng isang institusyon. Sa East Avenue Medical Center, taon-taon tumataas ang bilang ng abandoned babies. Ang anim na sanggol na inabandona noong taong twenty twelve, umakyat sa siyam noong twenty thirteen at sumipa sa labing dalawa noong twenty fourteen. Ngayong taon, tatlong sanggol na ang iniwan dito. Pero swerteng na-trace ng social worker ang isang kaanak ng iniwang bata.
Ayaw talaga namin silang i-transfer to an institution. So the first step is to locate. Oh. To locate the biological mother. So we ask the help of the barangay. Kung talagang our effort were not successful, mm. that's the only time na talagang we look for an institution to be able to transfer the baby.
Ang Medical Center Parañaque ilang beses na rin tinakbuhan ng mga nagsilang na ina. Sabi ni Doctor Rustico Jimenez, ang direktor ng ospital, taon-taon lima hanggang sampung sanggol ang inaabandona sa kanilang ospital.
Yung iba nga nagsasakay sa taxi, then magpapababa sa emergency room, doon na manganganak, then aalis na lang. Manganganak sa emergency room, dala ng tricycle o kaya dala ng taxi na hindi mo na marirefuse kasi yung baby <laughs> nandun na, nakalabas na.
Sa mga impormasyon na kukuha ng mga social worker doon sa mga ina na umaabandona sa kanilang mga anak, gaya dito sa ospital na pinuntahan natin, hindi lang laging kahirapan yung ibinibigay na rason na isang ina kung bakit inaabandona niya ang kanyang anak. Merong iba, produkto ang bata na ipinagbabawal na pag-ibig. Meron din naman mga ina na hindi pa raw handa na magkaanak. Sa ilalim ng Revised Penal Code, pwedeng makulong ng hanggang anim na buwan ang sino mang mag-aabandona ng kanilang mga anak na pitong taong gulang pababa. Pero sabi na nakausap namin social worker, mas madalas daw ay binibigyan pa rin ng panahon ng D S W D ang mga magulang para mabawi ang kanilang inabandonang anak at mas pinagtutuunan ng pansin ang kapakanan ng bata. Sherrie Ann Torres, G M A News.